Meron daw isang barbero na hindi naniniwala sa Diyos. Isang araw, may nagpunta sa kanyang bata, may krus sa dibdib nito. Sabi ng barbero sa bata, "Naniniwala ka ba sa Diyos?" Sabi ng bata, "Oo naman, si Jesus ang tagapagligtas." Sabi ng barbero, "Ako kasi hindi ako naniniwala sa Diyos dahil kung totoong may Diyos, bakit may gera sa ibang bansa at maraming namamatay? Bakit maraming namatay sa Cebu itong nakaraang lindol? Bakit hinahayaan niya ang mga kasamaang ito?" Tiningnan lang siya ng bata at nang matapos ang kanilang gupitan, bumalik yung bata after one month. Tumingin siya sa barbero at ang sabi niya, "Alam niyo po, Manong, hindi na po ako naniniwala na may barbero." Tinanong ng barbero, "Bakit ka nandito <laughs> kung hindi ka naniniwalang may barbero?" At ang sabi niya, "Kasi po, kung totoong may barbero, bakit po mayroong mga taong lansangan na nanlilimahid at mahaba ang buhok?" Mga kapatid, kuminsan nasusubok ang ating pananampalataya dahil ang mabuting Diyos parang walang ginagawa sa mga kasamaang nangyayari sa mundong ito. Totoong may magagawa ang Diyos at mayroon siyang mabuting kalooban na hindi lang natin alam ngayon, pero malalaman din natin pagdating ng takdang panahon sapagkat tapat siya sa kanyang pangako. Pero ang mahalaga, huwag mong kalilimutan na ikaw mismo ay pwedeng gawing instrumento ng Panginoon para matapos ang anumang kasamaan sa mundo. Yan ang ibig sabihin ng pananalig. Hindi lang tayo aasa sa Diyos, kundi magiging instrumento tayo para ang kabutihan ay pumawi sa kasamaan dito sa mundo.